Ngayong nagluwag na yung mga travel restriction at mas predictable na ang panahon, marami ang namamasyal ng muli. Punta sa probinsya, sa ibang bansa, at hindi na lang paikot-ikot sa loob ng bahay kagaya nung unang-unang nagdeklara ng lockdown. Naalala niyo ba yon? Ang aming pamilya ay isa na din sa mga nakaranas na pumunta sa beach dahil isa yan sa matagal nang inaasam nung kasagsagan ng lockdown. Naalala ko ang unang pagkakataong nag-beach kami. Yung bunso kasi namin ay four years old pa lang ngayon. Kaya nung nag-lockdown ay wala pa siya masyado napuntahan. Ngayon nakakailang pasyal na kami sa beach ay ibang-iba na siya. Malakas na ang loob, nag-e-enjoy na at nilulook forward na nga niya ang makabalik sa beach. Nung una, kahit ang, ang ganda-ganda ng dagat, di niya gustong lumusong. Lagi lang siya sa buhangin at ayaw magbabad. Pero unti-unti, nagbago, lalo na siyempre nung panatag na loob niya sa kakayahan niya at sa aming mga kasama niya. Parang ganyan din tayo sa buhay. Minsan ang ganda na ng tinatakbo ng buhay pero ang isip natin walang kapanatagan. Palaging kinakabahan at hindi mapakali. Yun bang panahon sana yon para magpasalamat sa tagumpay pero ang kaba ang nararamdaman. Hindi nakaka-stress ang sitwasyon pero pagod na pagod ang isipan dahil sa mga alalahanin. Yung ganyang kalagayan, alam mo, choice na yan. May mga taong nasa mas pangit na sitwasyon pero pinipili maging matatag at positibo. Meron namang maganda ang kalagayan pero pinipiling maging negatibo. Yun bang napakarami sanang dapat ipagpasalamat pero hindi doon nagtutuon at sa hindi maganda nakatuon. Naalala kong karanasan ni Pedro nung siya ay lumakad sa tubig. Nung mawala ang tuon niya kay Jesus, pinangibabawan siya ng takot, ang sabi ng Bible. Pero nang mapansin niyang malakas ang hangin, natakot siya at unti-unting lumubog. Kaya sumigaw siya, "Panginoon, iligtas niyo ako." Hindi ang kagandahan ng sitwasyon ang makapagdidikta ng tunay na kapayapaan, kundi ang presensya ng Diyos sa ating buhay at kalagayan. Kahit pa ang sitwasyon ay hindi kaaya-aya, pero kung ang Diyos ang kasama, may kapanatagan. Kahit maganda ang pinagdadaanan, pero kung hindi ang Diyos ang sandigan, siguradong ang kabigatan ang laging mararanasan. Laging stressed, laging kakaba-kaba, bilanggo ng takot. Gusto mo bang maranasan ang kapanatagang nagmumula sa Diyos? Bakit hindi mo buksan ang buhay mo sa Kanya? Alam mo, kung nais mo yan, gusto kitang ipanalangin. Manalangin tayo. Panginoon, aming kinikilala na hindi namin kontrolado ang sitwasyon at kayo lamang ang Diyos na may hawak ng bawat sitwasyon. Pero salamat dahil hindi man namin kontrolado ang mga bagay, pero kayo po ang Diyos na gustong sumali sa aming buhay. At kayo ang Diyos na siyang magbibigay sa amin ng kapanatagan sa gitna po ng mabibigat na karanasan. Kami po ay nagpapasakop sa iyong kapangyarihan, Aming kinikilala ang inyong magagawa at kami ay nagpapasalamat dahil kayo ang Diyos na kasama namin sa lahat ng aming pinagdadaanan. Idinadalangin ko po ang aming tagapakinig sa pagkakataong ito. Marahil may kabigatang hindi maalis sa kanyang isipan. Marahil may problemang pinagdadaanan. Isang bagay na nagpapabigat sa kanyang buhay. Kayo po ang kumilos, Panginoon, upang ang panahong ito ng kabigatan ay maging panahon ng pagkakaranas ng tunay na kapanatagan dahil kayo ang Diyos na sasama sa kanyang buhay. Iparanas niyo po sa kanya to, Panginoon. Ito po ang aming kahilingan sa pangalan ni Jesus. Amen. Kagaya ni Pedro, kung kay Jesus ang tuon, panatag. Pero kapag sa sitwasyon ay bagabag. Nawa ay matutunan mong laging isangguni at ipagkatiwala sa Diyos ang iyong mga ginagawa. Asa ka pa, ha?